Yo, what's up idol? Welcome back sa aking channel. Sabay-sabay po natin panuorin ang mga nakakaliw at mga nakakatawang mga videos na aking nakalap sa internet. Mag-subscribe na rin po kayo pa-updated sa mga bagong videos na ina-upload ko araw-araw.
Miss na kita.
Wow.
Hanap, hanap pa.
Yun lang. <laughs> Napiyok pa nga. Okay na sana.
Marisa! Sino man gumalaw na mic ko na to?
Ah, nabago yung timpla.
At parang sira.
Pinagbintangan pa yung mikropono.
Parinig kita sa mukha eh.
Mamaya na lang ulit, pre. Sige, sige.
Mahal, gusto ko sanang bumili ng iPhone sixteen Pro Max kaso kulang pa yung ipon
Oh.
Yan eh.
ko.
Oh, ganun ba? Oh, sige. Ako bahala. Dadagdagan ko yan. Bakit?
Wow.
Magkano na ba ipon mo?
one fifty.
one fifty? iPhone sixteen Pro Max?
Laki pa nung may dagdag mo.
Nahihibang ka na ba?
<laughs> one fifty pala yun. Ipon pala.
Ano po?
Yes po.
Kuya, bilisan natin. Ah. Bilisan po natin.
Bilisan daw.
Ah, ma'am. Kayo na mag-drive. Mauna ka na.
Ikaw na magmaneho. Pwede pala yun.
Madali ka pala eh.
<laughs> Ah, walang sisihin. Ah.
Tandaan mo pa ba?
Sound trip mo na.
Sa puno ng mangga at sa puno ng gumamela.
Mangga at gumamela. Ay nako. Point of view. Tropa mo yung mga server. Ah. Sila pa yung naunang kumain. May painom pa.
Ay, ang galing! Kakatapos ng kumain, nakaupo na naman.
Eh, ano naman?
Hindi mo ba alam sa ginagawa mo yan, pwede kang magkabukol?
Bukol? Kumain lang, magkakabukol? Kalokohan.
Ayaw mong maniwala.
Hindi ako maniniwala.
Hmm.
Ah.
Ayan, may bukol ka na.
Yan na bukol na.
Maghugas ka ng kinainan mo. Ayaw mong maniwala, ha?
Totoo pala. <laughs> Now you know. Nakuha ko na yung susi kaso di ako marunong magmaneho. <laughs> Yun lang. <laughs> Hmm. Magic? <laughs> Ah. <laughs> Nakakaibag trip yan, idol. Ah. <laughs>
Binabago ba ng pera ang isang tao?
Sa ako, may pera o wala, masama talaga ugali ko.
Inunahan eh. Bah.
Magawa ko nga.
Gagawin niya rin.
Somebody.
Uy! Hindi ka na. Loko-loko. Mga anak, uwi na kayo. Ako na bahala dito. Kadang-kadang si ma'am. <laughs> Laro daw muna siya bago umuwi.
Bakit ba hindi ka mapakali?
Eh, hindi, hindi. Wala, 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 wala to.
May problema ka ba?
Hindi, wala, wala. Wala, wala, wala.
Ay, naku mahal. Alam mo, ang problema mo, problema ko rin. Ang problema ko, problema mo rin.
Hmm.
Kaya kung ano yan, sabihin mo na kung may problema ka.
Kaya na mag-asawa.
Kasi ano eh, may problema tayo.
O ano ba yun?
Umorder ako ng pyesa ng motor. Pa, eh, parating na wala akong pambayad.
Bahala ka dyan. Problema mo na yan. O order-order ka, wala kang pambayad.
Paano kung problema natin yun?
<laughs>
Problema ko na lang pala.
Except pala dun. <laughs> Hmm. Hmm. Walang tubig? Alam mo water dyan.
Ate, magkano po?
Kanin pala naman.
Pwede dos na lang.
Ba! Grabe naman makatawad.
Ay, ulitin natin, ulitin natin, ha? Ulitin natin, ha?
Hmm, mapipi ko na eh. <laughs> An. Inulit pa. <laughs> Yung huling budget na lang. Yay ka! Kataon pa. Yung nine months ka sa barko tapos pag uwi mo, yayain ka magdagat. <laughs> Hindi naman para sa'yo yan. Para sa kanila. Magician na Pinay. Aga. Aba! Galing ah. Naging manananggal. Ah. Nasama pa yung garter. Hmm. Sana all may ulan.
Ay, salamat.
<laughs> Payong pala. <laughs> Mga estudyante noon. Estudyante ngayon. Wala na. Bagay. Nagbabago ang panahon. <laughs>
Alam mo na, lasing ka na, wala tayong magagawa, lasing ka na.
Nagiging tosino pag uminom. Biglang naging kamatis. Hmm. Teknik niya para hindi ka kakainin ng iba. Kaso mautak yung na naiwan.
Lang ya. Ang dami na namang hugasin.
Ah.
Ako na nagluto, ako pa maghuhugas.
Ah.
Lagi na naman sa akin to si Mika. Mika! Mika!
Oh.
<laughs>
Walang joy.
Walang joy talaga. Pag ganyan.
Walang joy.
Ah. Why?
Elias, Elias, Elias.
Ilyas. Aba, galing ah. <laughs> Good vibes na yan ah. <laughs> Gayang-gaya yung dance move ni Idol ah. <laughs> Nabumelo eh. Oh. Eh. Yung uhaw na uhaw ka na. Tapos ganito pa. Ayaw. May takip pala.